Bilang spokesperson naman ng ating uh, Task Force El Niño, hingi rin po kami ng mga updates sa pagtutok ng iba't ibang government agencies natin sa El Niño. Uh, mukhang ang sabi ng uh, PAGASA at uh, iba pang uh, mga nagmo-monitor ay unti-unti nang uh, ika nga humihina yung epekto ng El Niño sa atin. Hindi na ganun katindi ang init na o heat index na nararamdaman na ASEC, sir?
Ah, tama po yan base po sa ah, pagmomonitor ng PAGASA. Humihina na nga po pero ah, critical po ang ah, susunod na mga linggo, actually itong buwan ng Mayo, in terms of ah, water management and water conservation.
Opo.
Ah, palagi pong ah, ginagamit ng PAGASA ang ah, paghahalintulad sa El Niño sa isang plantsa na hindi na po nakasaksak. So kahit po hindi na nakasaksak ang plantsa, eh, meron pa pong ah, residual heat o yung init po na, raran- na, na nararanasan.
Mhm.
So meron pa pong effect yan sa ating kalusugan, may effect pa po yan sa ating mga farmland, sa ating ah, mga tubigan, ah, lalo na po sa yung ah, utilities po sa ating ah, drinking water. So ah, nagpapaalala po ang Department of Environment and Natural Resources na ah, mahalaga pa rin po ang pagtitipid hanggat hindi pa po tayo nakakatanggap ng ah, ah, sapat na pag-ulan. Kaakibat din yan ang pagtitipid po sa kuryente. So ah, in terms of food supply, bagamat ah, tinitiyak po na may sapat po na pagkain sa mga susunod na buwan, eh, kailangan din po tayo magtipid kasi ang papasok din naman po natin na susunod na climate pattern ay ang ah, La Nina po, ah, kasama po ng ah, niyan yung matinding pag-ulan at pagbabaha. So ah, dapat po ang ah, mentality po, ang mode pa rin natin po, eh, maghanda po tayo for any eventuality dahil hindi po natin alam ah, what nature will bring dahil ang kalaban po natin talaga dito ay kalikasan.